Ate Hershey,
Oh, Niño.
May bibigay po sana ako sa inyo.
Ano to?
Sulat po. Galing po kay Lolo Mars.
Para sa akin to.
Ano ito?
Sulat po ni Lolo Mars nung nandito pa po siya.
Mabuti ang puso mo. Naintindihan naman kita. Nawalan ka nga nung Gege pero hindi naging balakid sa'yo. Ang pagiging magulang, wala yan sa dugo. Nasa puso.
Meron akong anak na binubuhay. Hindi ako pwede magtagal dito. Promise, promise magbabago na ako.
Pumunta ako dito hindi para kitain ka. Pumunta ako dito dahil gusto ko siguraduhin na umaandar yung kaso nyo. Dahil gusto ko malaman at gusto ko masigurado na pagbabayaran nyo ang lahat ng mga kasalanan na mga pinagagawa niyo.
Oh. Eh, bakit ka tumigil? Ikaw din naman ah. Talaga ako. Patawarin mo ako. Tama na. Huwag na tayo mag-away. Ayoko na rin mag-away.
Ma'am, pwede ko po makausap ang mama ko?
Sinong mama mo?
Tessa po ang pangalan niya. Tessa Guarnes.
Ah, Tessa Guarnes, may dalaw ka! May dalaw ka. Anak! Anak! Ano ginagawa mo dito? Ha?
Gusto kita makita, nanay. Nagpasama po ako kay Charlie Yoni. Sabi po kasi nila nakulong kayo.
Ayos lang ako, anak, ha? Ayos lang si nanay.
Ba't po kayo nakulong? Sabi nila, masasamang tao lang daw po ang nakukulong. Masamang tao po ba kayo?
Anak, pasensya ka na, ha? Gusto lang naman kita bigyan ng magandang buhay. Huwag mong gagayahin si nanay, ha? Mali yung ginawa ko. Ikaw, anak, magpakabait ka. Ha? Basta, dapat lagi kang tapat. At saka patas. Ayos lang si nanay. Halika. Halika.
Oh! Ayan.
Madam!
Oh!
Kasama ko po ang tatlong bagay. Ay, siya naman, Gege! Ay, dumaan kami ng karinderya. Eh, kaya naman pala wala ka doon. Eh, nandini ka.
Ay, nako, tama-tama.
Ang init.
Naghanda kami ng mga pagkain para sa inyo.
Ayan!
At saka boys! Boys! Nako, magandang balita.
Ah!
Bati na kami talaga ni Chona. As in talaga, this time talaga, I swear, bati na talaga kami.
Uy, tingnan mo ako na.
Nakakatuwa naman po. Parang kami ni Niño. Best friends na rin po kami.
Wow!
<laughs> Kayo lang? Siyempre, best friends tayong tatlo. Tsaka maraming maraming salamat din po kay Lolo Mars kasi kundi dahil sa kanya, di tayo magkakasundo-sundo.
Totoo yun.
Mm-mm.
<laughs>
Best friend, oh. Hawakan niyo ang teka
Victor! Victor, sandali. Sandali lang.
Ano?
Parang awa mo na. Hindi ako pwedeng makulong. Naaawa ako sa anak ko. Sige na.
Tessa,
Kahit anong gagawin ko, wag lang ako makulong.
ba sinabi ko na sa'yo, dapat bago ka gumawa ng kalokohan, naisip mo yung anak mo. Wala na tayong dapat pag-usapan, Tessa. Nag-usap na tayo.
Tutulungan kita. Tutulungan kita. Gagawin ko lahat. Sige na, Victor.
Gusto mo ba talagang makasama yung anak mo?
Oo. Oo.
Gagawin ko ang lahat, lahat ng kaya kong gawin para tulungan ka, pero kailangan tulungan mo muna ako.
Oo. Sige, gagawin ko. Sige.
Sige. Sabihin mo lahat. Sabihin mo lahat-lahat ng alam mo, lalo na yung totoo. Yun yung kailangan ko. Sabihin mo kung sino yung mga nag-uutos sa inyo para gawin lahat ng mga kalokohan pinagagawa niyo. Kaya mo?
O, dali, kain na!
Ay, sige, sige.
Oo, halika, naku.
Maupo ka na.
Mami Gege, pwede po ba ako pumunta sa kapilya?
Oh.
Maglalagay lang po ako ng bulaklak para kay Lolo.
Ay, naku, naku. Oo, pwede. Pero kumain muna tayo, okay?
Mm-mm.
Oo.
Magdasal muna po tayo bago.
Ah, o sige, sige.
Ay, oo nga, syempre.
Lord, salamat po dahil nagkabati na po si Madam Chona at si Mami Gege. Salamat po sa pagkain na nakahanda para sa salo-salo namin. Amen.
Amen.
Oh, di ngayon, pwede na tayong kumain.
Tama.
Ay, opo, opo.
Oh, sige, sige.
Maupo ka na ninyo. Maupo na kayo.
Kumain na kayo. Ayan, oh.
Sige.
Alam kong gusto ng
Pagsisilbihan kita. Ano?
Sige.
Oh, hello, long life, pansit.
mga bata ito, oh. Yes!
Yes.
At ito naman ang kakanin ni Lolo Mars.
<laughs> Ay, oo nga.
<laughs> Ay, oh, sige, sige.
Pansit para mas mahaba yung pagbati ninyo.
Oh, tama.
Ayan, ganyan.
Yan.
Hindi na. For life na yun.
Ay, for life. Oo nga po, for life.
Oo.
Oh, for life.
Oh, sige, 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 sige.
Madam?
Oo, ang mga bata muna.
Teka. Opo,
Sige, sige.
Ano ba gusto mo?
opo.
Okay, Roger. Last trip na natin to, ah. O, last trip, last trip. Papunta Manila, oh. Last trip, last trip. Sakay na po, sakay na po. Bye po. Okay, thank you po. Hindi mo na, tabi po. O, Toy. Biyahe na tayo papunta Manila. Toy, pakibilisan naman konti. Naghihintay na ibang pasahero. Tara.
Sige. Ano?
Toy, pakibilisan naman konti.
Sige.
Naghihintay ibang pasahero.
Biboy, sandali.
Grabe, no? Hindi ako makapaniwala. Ang boss ni Tomas at ni Tessa, si Mayor.
Galing niya mismo sa written testimony ni Tessa.
Grabe. Kaya pala ganun na lang kalakas ang loob nilang gumawa ng mga kalokohan. Aba, kung ganun, eh, dapat ipaalam na natin ito sa publiko. Eh, syempre kasi, di ba, baka manalo pa yan sa eleksyon.
Mahal, naiintindihan kita. Pero kailangan mag-ingat tayo sa mga gagawin natin. Kailangan sigurado tayo sa mga galaw natin. Kasi baka mamaya mag-backfire yan sa atin. Tapos isipin ng taong bayan, sinisiraan na natin si Mayor.
Sa bagay, mahal. Tama. Kailangan mas maging maingat tayo sa mga susunod na hakbang na gagawin natin.
Kaya yung ginagawa mo dito?
Huwag ka muna umalis. Please.
Bakit?
Ayoko mawala ka.
Dahil?
Hindi ko alam eh. Basta ang alam ko, malulungkot ako kapag umalis ka.
Pero, teka lang, Kakay. May nasasaktan tayong tao. Si Noli. Mabuti siyang tao. Oo, may mga hindi kami pagkakaunawaan, pero pinakitaan niya ako ng mabuti. Ayoko nang ito yung ganti sa kanya.
Mabait si Noli.
Oo, pero ayoko na rin lokohin yung sarili ko.
Ayoko na rin magpanggap habang buhay na okay ako kahit sakit-sakit na.
Kasalanan ko to lahat eh. Kaya ako dapat yung gumawa ng solusyon. Haharapin ko si Noli. Kailangan nating ipaalam sa kanya to. Tama ka. Nararapat lang na malaman niya yung katotohanan. Ha?
Kaki, may tanong ako sa'yo. Sigurado ka na ba talaga? O nalilito ka lang kasi aalis na ako?
Kailangan kong gawin to. Para sa sarili ko at para sa inyo ni Noli.
Oh. Ano? Merong written testimony si Tessa na ako raw ang nag-utos sa kanila?
Opo, Mayor. Naka-file na nga ako sa istasyon eh. Pero wag ho kayong mag-alala. Nasa confidential file pa naman ho. Hindi pa na-release sa publiko at media. Pero ang problema, sa tingin ko eh, alam na ni Victor Deogracia ang tungkol dito.
Pagbutihin ninyo ang ginagawa ninyo. Sana hindi nakalusot yung sinulat na yun ni Tessa.
Opo, pasensya na po. Areglado po.
Pag pumalpak pa kayo, wala na kayong aasahan sa akin.
Opo.
Hello. Magpatawag ka ng mga media. Sa lalong madaling panahon, magpapapresko na ko at lilinisin ko ang pangalan ko.
At siya rin ang nagpahuli kay Tessa at Tomas. Kaya mabuhay si Sir Victor!
Mabuhay! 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 Nako ha, hindi pa nga nahahalal yan, may nagawa agad. Paano pa kaya pag nanalo pa, o, di ba? Kaya huwag niyo kakalimutan sa darating na eleksyon. Victor Deogracia! Para konsehal!
Victor! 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 Victor!
Salamat po.
O ito na po, para tulungan niyo pa ako na sa mga taong di pa nakakilala sa akin. Sige po. Salamat, Nay. Salamat po, Nay. Tessa, may bisita ka.
Warren? Anak.
Nay?
Anak, huwag kang mag-alala, ha? Makakalaya din ako dito.
Nay, kahit ano mang mangyari, ikaw pa rin ang nanay ko. Love na love kita. Kasi po kahit malayo po kayo, di niyo po ako pinababayaan. Para sa akin, ikaw pa rin po ang pinakamaganda at pinakamabait na nanay sa buong mundo.
I love you, anak.
I love you, Nay.
Sorry. Sige na. Umuwi na kayo, baka gabihin kayo. Huwag mo makakalimutan pakainin yung anak ko sa oras, ha? Alagaan mo, ha? Anak. Halika. Halika, anak. Sorry, anak, sorry. I love you. I love you. Sorry. Mabait ka. Mabait ka. Sige na, sige na.
Salamat po sa pagpunta ng pasyam ni Lolo Mars. Salamat po talaga. Ay, may konti po kaming salo-salo. Kain na po kayo. Sige na po.
Ay, sige na po. Naku, mahiyain po talaga kayo. Sige na po. Kain na po kayo, Mang Baldo.
Hershey.
Ay, Ariel. Ay, naku, ang ganda. Naku, salamat.
Sana magustuhan ni Lolo Mars.
Kay Lolo Mars pala to.
Oo, oh, pasyam niya ngayon, di ba?
Ah, oo. Oo, oo, pasyam, pasyam.
Sorry. Akala mo ba para sa'yo?
Ha? Hindi ah. Bakit? Konti lang.
<laughs>
Nakakatawa.
Hindi, hindi. Ano lang, natutuwa lang ako.
Alam mo, bihira ka lang tumawa, no? Ang pogi mo pala pag nakasmile. Bakit nga ba madalang kang ngumiti?
Palagi ko kasing naiisip yung nangyari sa kapatid ko eh. Nagluluksa pa rin ako sa nangyari sa kanya.
Oh, kuya! Di mo ba kailangan ng tulong?
Ah, hindi na, kayang-kaya ko na to. Tsaka isa pa, kasama ko naman si Jobert eh.
Aba, eh baka kasi napapagod ka ni.
Basta, mangako ka lang sa akin na tatapusin mo yung pag-aaral mo, ha? Para hindi masayang yung paghihirap ko.
Oo naman po, kuya. Hayaan mo kapag nakagraduate na ako tapos nakakuha ko ng magandang trabaho, ako naman bahala sa'yo. Hindi mo na kakailanganin mangisda pa tsaka mag-caretaker dito sa resort.
Basta magtapos ka lang at maging nurse. Masaya na ako doon. Parang tumulad sa akin na elementary lang natapos ko.
Tulad ng pinromise ko kila nanay at tatay nung nabubuhay pa sila. Ah, kuya, bago ko makalimutan, pinagluto kita nilagay ko dun sa pahingahan mo. Oh, may baon ka na sa pangingisda.
Salamat, ha? Wow, lagi handa, ah.
Siyempre, ayoko na gugutom kuya ko eh. O sige po, may gagawin pa ako dun eh.
Sige, sige, sige. Salamat.
Bye, kuya.
Salamat, ah.
Oh, kuya.
Emily, pasensya ka na hindi ako nakauwi kagabi, ha?
Emily, baka pwede mo na mapakiusapan yung principal niyo na pakuhain ka na lang ng exam. Ihahabol ko na lang yung bayad kapag gumaling na ako. Hindi lang talaga ako makapangisda ngayon eh.
Eh, sinubukan ko na talaga, kuya eh. Kaso, hindi nila ako pinayagan. Bukas na daw talaga yung deadline ko. Kuya! Kuya, huwag mo na pilitin tumayo. Baka lalo ka mabinat eh.
Hindi, kailangan ko magtrabaho eh, para may pambayad ka bukas.
Hindi mo kaya, kuya. Ang init oh. Mabuti po umuwi ka muna tapos magpahinga ka.
Hindi, papahinga na lang muna ako dito. Maya-maya rin magiging okay na ako. Ha?
Kuya.
Ah.
Kuya.
Emily? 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 Emily! Emily! Robert, nakita mo ba si Emily? Hindi ko po napansin eh. Sige po. Emily!
Ma'am, dito lang po tayo. Dito po tayo, dito tayo. Hindi tayo pwede lumapit. Hindi tayo pwede lumapit, ma'am.
Ano yan?
Hindi tayo pwede lumapit. Hindi tayo pwede lumapit, ma'am. Dito lang po tayo, dito lang po tayo.
Emily? Emily! Emily!
Tayo, dito lang po tayo.
Ano nangyari sa kapatid ko, Emily?
Hindi tayo pwede lumapit.
Emily! Emily! Kapatid ko yan! Emily! Emily! Emily!
Alam mo, dapat pinilit ko na lang mangisda nung araw na yun. Para hindi na napilitan si Emily. And sana nandito pa siya ngayon. Habang buhay kong sisisihin ang sarili ko sa nangyari sa kanya.